Welcome to Henry Ka Engie T V. Good morning. Ayan po, nakagayak na naman yung ating ihawan. Bale niya po, mag-iihaw po tayo, siyempre. At tapos po, meron po akong uling doon. Meron po akong nakagayak na uling. At saka po itong ihawan. Magpapalikit na po tayo ng apoy para makapagsimula tayo mag-ihaw. Bale, mag-ihaw po tayo ng isda. Isda na masarap, pampano. Yan, bale ito po ihawan ko ay nilinis ko na po ito. Ayan, malinis na. Nakita nyo, lumabas na naman yung, niliha ko po yan para ano, lumabas na naman yung pagka-stainless niya. Yan, magsimula na po tayo magparikit ng apoy. Uling. Ayan po, ginamitan ko na siya ng magic carton. Nilagyan ko po ng karton sa ilalim. At saka pinatong ko yung uling at saka ko sinindihan. Yan po. Medyo maganda po yung uling, medyo malalaki po kasi, kaya maganda. Yan. Sabay papaypayan ko lang yan. Papaypayan ko lang naman yan. Ayan po, medyo nagbabaga na siya. Ito nga po ihaw natin, pampano. Bale ito po, dalawang pirasong pampano yan. Dalawang piraso lang po dinala ko. Ito lang po ihawin ko. Tapos nga po, papalamanan ko siya ng tanglad sa loob. Para mas mabango at mas masarap yan po. Hindi ko na po pupupukin para lalasa na rin po yan. Nga po, bali nila niya, wala siya lang ano. Ayan po sa loob yung tanglad. Dalawang piraso lang po dinala ko. Ito, kakasya na po ito sa amin. Medyo malalaki rin po kasi. Yan. Po, maya-maya lang po ay magsasalang na tayo. Lalagay ko na po yung ihawan para uminit na. Boy, init na yan ha. Yan, nakalagay na po. Yan po, ah, ready, ready na yung ihawan natin. Ah, ready na yung uling. Okay na, mainit na. Ah, nagbabaga na siya. Ah, sasalang na po natin yung isda. Ah, ito nga po isda natin, na pampano, na nilagyan ko ng tanglad sa loob. Ayan. Tagtagin ko lang ng konti. Tagtagin. At saka papaypayan ko para lumipad na yung kanyang mga alikabok. Ayan. Ang sarap mag-ihaw dito. Ngayon po ay, anong oras na ba? Ngayon po ay ten twenty na po ng umaga. Ayan. Saktong-sakto lang po maluluto yan.
Ayan po, niling ko na isda. Maganda po na pagkakaluto. Diyan po makita niyo po yung tunay na isda o fresh na isda. Kapag hindi po dumikit, ayan po, nakaganda, napakaganda. Hindi po siya dumikit. Halatang halatang fresh po siya. Napakasarap po niya. Bali nga po yan, mag-ihaw din po ako ng talong. Ito nga rin po yung talong. Uh, iihaw ko rin dyan yan. Pagkat after po ng isda na to, yung talong naman. Di po, kung andito lang po kayo, maamoy niyo po yung kabanguhan nung niluluto ko. Napakasarap. Tsaka nga po pala, kuha po ako ng kalamansi, sili, at saka, ayun nga po, at saka po patis, yun po yung aming sausawan dyan. Napakasarap po nito. Wow!
Niluluto po.
Lechong isda.
Tambang.
Hindi bangus yan. Isda. Ano pa lang. Ayan po, ah, malapit na maluto. After nito, isusunod ko na yung talong. Masarap na tanghalian. Po, saktong-sakto rin pagkakagawa ko sa ihawan ko. Basag na pasulang yung ginamit ko. Ayan, ayan. Ayan po, basag na pasulang yan. Diskarteng Pinoy lang. Yan. Pwede ko pong ipaling-paling kung saan-saan lugar yan. Pwedeng ganyan. Pwedeng ganyan. Ang galing, oh. <laughs> Ibang klase ihawan ko na rin. Galing. Po, isasalang ko na yung talong. Yan. Isasalang. Ayan, nakasalang yung talong. Isinalang ko na yung talong, ladies and gentlemen. Tapos po mamaya, bago kumain, pagkaluto ng talong, isasalang ko po ulit ito para mainit. Masarap po kasing kumain kapag mainit. O masarap kumain kapag mainit yung kinakain. Yan. Yan po, gaya nga po sabi ko kanina, makita nyo, press na press po yung isda kasi nga, hindi po siya dumikit. Tsaka siguradong press po yan kasi kahapon lang po huli yan. At uh, binili lang po ng anak ko yan sa Bolinao, Pangasinan. Yan po, nakita nyo, kumukulo-kulo pa. Bali yung talong na yan ay press na press din. Pinit, kapipitas ko lang po niyan. Samahan niya po nitong inihaw na isda. At saka sausawan, kalamansi, sili at patis. Napakasarap po nitong tanghalian. Ito nga po yung uulamin namin ngayon. Nakakagutom. Hmm. Ganda ng pagkakaihaw ko. Ngayon po ay mahigit ng eleven A M May mga estudyante pa po dito. Yung iba po nag-uwian na, yung iba hindi pa umuwi. Ayan, kumukulo-kulo.
Uh, maluluto na siya. Malapit na siyang hanguin. Sarap talaga. Nagugutom na ako. Pampano. Inihaw na pampano, fresh from Bolinao, Pangasinan. At saka talong, fresh from the garden. Sarap. Match na match. Isda at gulay. Parehong inihaw.
Bawian sa tapos. Puta. Saan ba uwi?